Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman! Annyeong madlang people! Mabuhay! Ako nga po pala si Koreanang Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kayong nakasmile. So, eto na nga, nandito na po tayo sa year twenty twenty-four. Happy New Year sa inyong lahat! At dahil twenty twenty-four na, meron po tayong kahon ng kapalaran regalo ni Koreanang Pinay. At ngayong araw nga pong ito, ang unang-unang makatatanggap ng regalong ito ay titingnan natin kung sino. So, eto po ang regalo na ihanda ko na siya. So, sa loob ng regalong ito, na ibibigay ko sa taong mapalad na tatawagan natin ngayong araw na to, meron pa po siyang maliliit na regalo sa loob. So, ang bawat regalo po ay may nakadesignated na pangalan. Pipili siya kung sino ang gusto niya, kung aling kahon ang nasa puso niya, kung aling regalo ang gusto niyang matanggap, at kung ano po ang laman ng mapipili niya, yon ang mapupunta sa kanya. So eto, wag na natin patagalin pa, tawagan na natin kung sino siya. So, ang una namin binuksan ay kahon ni Ma'am Ethel. Ang laman ay Jollibee. Nabuksan na din namin ang kahon ni Maki Talks. Ito ay, ang laman ay McDonald's. Kasi ang pinili niya kasing kahon ay kay Sir Rex Navarro. So, pasensya na kasi naidab ko na lang to. Nakalimutan ko kasing screen record yung aming mismong usapan. Buti na lang at merong kopya si Sir. Nag-screen record din siya. Kaya thank you so much, Sir Jello Ann. Kasi kung hindi ka nakapag-screen record, wala akong maiipakita sa kanila. So, ang pinili niya talaga is si Sir Rex Navarro. Kaya lang, pinalitan niya ng Sweetie Shem. Kaya binuksan namin si Sir Rex Navarro at ang laman ay bigas! Then after nyan, sabi niya, papalitan ko pa ba o hindi na? Pero nung pinapili niya ang anak niya, ang gusto talaga ng anak niya ay si Sweetie Shem. Kaya nag-iisip siya kung kaninong regalo ang sunod niyang bubuksan. So, hindi niya masyadong mabasa. At eto na nga, mukhang si Ma'am Araceli Mahilom ang sunod naming bubuksan. So, eto na anong laman ng kahon. Mang Inasal, goodbye! So, wala na si Bigas, wala na si Mang Inasal, wala na si McDo, at wala na si Jollibee. Dalawa na lang po ang natitira kay Sweetie Shem at kay Ninang Elena Siloterio. So, nag-iisip talaga siya kung papalitan niya o hindi yung kahon niya. Talagang mapilit siya na si Sweetie Shem ang kanyang kukunin na regalo. So, tingnan natin kung ano ang laman ng kahon ni Ninang Elena. Pero sabi ko sa kanya, si Ninang Elena na lang yung piliin niya. Sabi niya, hindi talaga. Si Sweetie Shem talaga yung gusto niya. So, pinipilit ko pa rin siya dyan sa point na yan. Si Ninang Elena na lang. Pero talagang gusto niya ay ang regalo ni Sweetie Shem. Kaya buksan natin ang laman. five hundred pesos sa kahon ni Ninang Elena <laughs> Siloterio. So, ayan na, natitira na ang regalo mula kay Sweetie Shem. Ano kayang laman nito? Pero bago yon, pwede pa rin siyang magpalit. O offera natin siya ng cash. Kung ipagpapalit niya ba ang regalo ni Sweetie Shem sa cash na hawak ko. So, ang o- unang offer ko sa kanya is one hundred pesos. Pero, pinili pa rin niya si Sweetie Shem. Inofferan ko ulit siya ng one hundred fifty. Pinili pa rin niya si Sweetie Shem. Inofferan ko siya ng three hundred fifty kapalit ng regalo ni Sweetie Shem. Hindi pa rin. Pinili pa rin niya si Sweetie Shem. Pero bago ko buksan ang regalo mula kay Sweetie Shem, guys, pakimahal naman po si Sir Jeluan kasi nagre-reels din po siya at ang kanyang asawa. Suportahan po natin siya. Si Sir Jeluan po ay from Quezon Province. May dalawa po siyang anak. So, eto na. Buksan na po natin ang regalo na pinili niya. Regalo mula kay Sweetie Shem. Ano po kayang laman nito? Tingnan natin. So, ayan, buksan na po natin ang napili niyang regalo. In a count of one, two, and three! One week na baon para sa anak mo, Sir Jello Ann. So, congratulations kasi meron na pong isang linggong baon ang anak mo. And again, thank you, thank you, thank you so much po sa palaging pagsuporta kay Koreanang Pinay. So, ikaw po ang unang receiver ng aming Kahon ng Kapalaran, regalo ni Koreanang Pinay. So again, thank you so much po and God bless to you and to your family. More blessings to come and good health syempre. So ayan, natawagan na po natin ang unang receiver natin ng Kahon ng Kapalaran ni Koreanang Pinay! O, diba nakaka-excite? At ang napili nga pong kahon ni Sir Jello Ann ay ang kahon ni Sweetie Shem na naglalaman ng one week na baon ng kanyang anak. So, congratulations po, Sir Jello, tsaka sa iyong pamilya. Huwag niyo pong kakalimutan i-follow si Sir Jello kasi content creator din po siya. And again, thank you so much po sa lahat ng sumusuporta. Kung gusto niyo din pong matawagan kayo ni Koreanang Pinay, napakasimple lang po. Maging aktibo sa kaniyang channel, sa channel ko, I mean. And then, makisali at makisaya po during my live streaming. Kukuha po tayo tuwing live streaming ko ng isa na pwede nating matawagan at makareceive ng kahon ng kapalaran ni Koreanang Pinay. God bless us always and more blessings to come po sa ating lahat. Annyeong!